Yes, hello everyone! So yun guys, nag-crave naman ang inyong lingkod. So yun ng Pares guys, dalhin natin dito sa Cyprus ang Pares. So yun guys, itong aking mga panlahok for today's video. <laughs> Asukal, may asukal at yung ating yun, cornstarch. Ayan, ating uh, toyo at pepper. Ayan, kalahating kilo lang guys na ano kasi nagtakam lang ako. So dalhin natin to Cyprus ang ating Pares. So yun, beef cubes and then ayan, sibuyas at bawang. Of course, ang luya at spring onion. At ito yung katawan niya at ito yung itong pang toppings natin mamaya guys. So yun na nga guys, hulog natin ang ating bawang. Ayan, bawang. And then sibuyas. Ayan. Palitan natin ng ano kasi maingay. At luya. Ayan, ang ating luya guys. Pampaano talaga yan. So, gamit natin ang ating ano guys, gamit natin ang pressure cooker kasi yung ating karne, yung beef natin ay pinakuluan ko na ng isang kulo para matanggal ang kanyang malansa, yung mga lamad-lamad baga. Na yung aroma ng ating ano, yung luya. At ihulog na natin ang ating ano guys. Ito yung pinakuluan ko na siya na isang kulo guys, yung ating karne para mawala ang lansa, yung mga lamad-lamad niya. So, lagyan natin ng paminta. Toyo guys, toyo naman, ilagay natin. Lagyan natin ng toyo. Yung ating beef cubes. Lagyan natin na siya ng tubig. Ayan. Gamit natin ang pressure cooker. Mmm, yummy. Lagyan ulit ng tubig. At ating tatakpan. Guys, mag-add tayo ng ano, yung oyster sauce. Yan.
So, tatakpan muna natin siya guys ng ating munang anuhin ng fifteen o twenty minutes. Bahala na. <laughs> So, check na lang natin. So, yun na guys. Yun. Mamaya ulit natin buksan. So, yun na nga guys, tinanggal na natin ang ating takip. So, yun, dinala ko muna sa sink, no? Kasi delikado naman bago natin buksan. So, kailangan natin lagyan muna natin ng tubig. Kasi malambot na ang ating karning beef. Ayun. Yun ang ating spring onion na katawan. So, yan. At ito naman guys, ang ating pampalapot. Ayan. Nga guys, ready to serve na ang ating Pares. So, Pares in Cyprus. So, yun na guys. Yum, yum, yum. Sarap.
Thank you for watching and God bless!